Oh, yun oh. Dami oh. Linis na oh. Ganda oh. Sa dami, nakakasalawahan pumili. Dito pala pumili.
Yung honey.
Bango oh. Wala na yung bata, di na nakita. Dito na tayo sa Tagaytay City. City rin pala to. Bayad muna tayo ng parking fee.
75.
People's Park na, pay parking here. Magkano nakalagay?
75. Hindi mo kita yun?
75. Saan ba?
Ba, green.
75 pag van.
Bus, Coaster ay, bus ay 150.
Jeepney 75, coaster 75, bus 150, motorcycle 20, car 50. Hanap muna tayo ng parking. First time namin dito sa Tagaytay. So, may mga lakarin ba?
Sabi, taas. Merong inaalok nga kung gusto daw ng shuttle.
No. Hindi ko alam kung magkano entrance.
Ah, hindi ba yun?
Magkano entrance?
Ha?
Magkano entrance?
50 isang tao.
Hindi ba yun yung entrance natin kanina?
50 isang tao?
Hindi, sa parking po yun.
Hindi. 50 ang entrance. Ang bata under 4 years old, walang bayad. Ako eh, dito pa lang eh.
Oo? Hindi nga.
Oo.
Oo. Mag-exercise ka na, maglakad ka kasi sa treadmill natin.
Packet oh. <sighs> Pagi pa, hindi pa natin makita yung bandang ibaba.
Hindi pwede ang oldies dito.
Right. We came all the way from Rosario, Cavite. And umalis tayo ng 4:30 ng madaling araw. Linti ang pagod na ako ah. <laughs>
Simula pa lang.
Hinihingal na ako.
Ang ganda.
Ito pagka nandito ka sa taas, ito makikita mo. Maaga pa lang kasi. 6:30 ng umaga. Kaya still foggy pa siya. Sabihin na akit tayo doon. Taas nun, oh. Ay. Ne.
Pangit ng hair. Hi!
Hindi ka hinihingal?
Hindi. Sanay naman ako maglakad eh. Sa ward nga, lakad na lakad, ilang oras.
Hinihingal ako eh. Hinihingal ako kasi wala akong ginawa kundi kumain ng kumain.
Wala exercise. Kaya pag uwi natin mag-treadmill ka.
Magugutom ka talaga dito pag akyat. After this, ng Tagaytay, we're planning to go to Bicol kasi yung mama at papa ko, they are from Bicol, so I hope matuloy.
Saan?
So abangan nyo yung vlog na yan guys.
Ay, dito sa taas, oh. Akyat tayo.
Ha, akyat tayo dyan.
Ayun, akyat sila, bilog eh.
Oh, sige, akyat tayo dyan. Ah, really nice. Hindi kayo nahapo, bilog. So yan sa likod namin guys. Yan ang Taal Volcano. And ito ang Highlands. Papunta ron, private property na to eh. May guard na, hindi tayo makakapasok dyan. So anyway, at least kita nyo yung view. Oh.
Ang silo.
Yun. Fantastic. Yeah. <laughs>
Sige,
Wala na yung bata, di na nakita. Kuha yan bata. Malawak naman ang ano ng GoPro. Yeah, okay. Thank you.
T-shirt!
Ref magnet, ma'am.
Magkakano?
Alin po dyan, ma'am? Ito, ma'am, 50. Ito po, 100. Isang set na yan, ma'am. Tatlong peraso.
Maganda ni oh, maganda.
Ha? Ito?
Oh, ma'am. Tatlong peraso.
Isang set?
Yes, ma'am. Tatlong peraso na yan, ma'am.
Ah, okay.
150, ma'am.
Aha.
Magkano, miss?
50 lang yan, sir.
50 lang. Oh.
Stick lang yan, gawa ng plastic. Pero manipis. Ano siya? Hindi siya katulad na nabibili natin.
Bibili mo nga rin to eh. Ito.
Ito, tsaka yan.
Bali,
Hmm.
Ha?
150 po.
Sticker. Oh, sombrero pa oh.
Sa'yo, ano? Ito.
Maganda oh.
Yes, ma'am. Ito, pwede mo siya iba-iba. Bukayo,
Yeah.
Ano yan?
Bukayo. Kaya ano, baka matigas.
Bukayo na may peanut.
Na may mani.
Ewan ko sa'yo.
Pero mas masarap naman to. Kahit po siya sabihin 50 pesos.
Kuha ka nung
Pwede assorted yan, ma'am. Lahat. Apat 100. Masarap sa almusal yan, ma'am. Champurado.
ayaw mo nun.
Alin?
Chicharon.
Gusto mo? Mas magkano yung chicharon?
Magkano po yung butcheron? Ito po 150.
Ay, yung butcheron.
150 yung maliit.
Ano gusto mo? Butcheron o yun?
Ay, ako ano.
Ha? Gusto mo nun?
Ito, ma'am.
150? Tingin nga daw po.
Burger. Kay.
Ike. Ike, bayaran mo ah. Magkano? 150.
Ganun tayo masusuka yan.
Yung malaki sa 200.
Yes, no. Hindi na, hindi na. Meron kayo doon. Meron kayo dala ni Tita Tina.
Tita Tina!
Magnet po ma'am, tatlo 100 po. Magnet.
Lengua gato.
Yes sir, souvenir po, sombrero sir, bag.
Ano bibigay ko doon?
Sino?
Nga ba ito ne? Yung may linga.
Belekoy?
Oo, Belekoy. Ano?
Tanong mo kung Belekoy nga yan.
Miss, ano to?
Beleko.
Oh, sabi siya, Belekoy eh.
Bili kaya tayo pa iuwi natin. Gano'n ka? Hindi kaya madali masira yan?
Eh, hindi ko alam eh, kasi matagal pa tayo rito eh. Ito yung nabibili sa Turkey niyo.
Oo.
Diba?
Yung bata ako nakakakain na kayo. Ito nakakain ko. Ito, ito, ito. Ito ay sampalok. Gusto ni Chichi yung ganyan.
20 pa 7 now and look.
Dami ng Dami ng sakyan.
Dami ng tao. Kaya dito pa agapan talaga. Akit na naman tayo <laughs> dito sa ating service. Ayos ba tayo dyan?
Ng taho. Kaysa sa strawberry.
Pasok naman tayo dito sa Picnic Grove. Ayan. Ang entrance ay 75 per head. Yung 4 years old below, walang bayad. Hello.
Sige. Nakatawa si ano, <laughs> tuwa oh.
Umawa ka pagka ikay nalaglag.
Dos, dos. Tawa-tawa si
Si mama.
Okay na guys. Kay Kai. Bye-bye. <laughs> Yan, dami mga souvenir items. May mga cottage doon sa baba. Oh. Dito na tayo sa Mahogany Public Market. Hanap na lang tayo ng mapaparkingan. So yan ang ating trip for today. And magtatanghalian naman tayo dito sa Mahogany Public Market. Ano, ni oh.
Oo.
Dito na tayo sa public market. Sa Mahogany Public Market. Ayun oh.
Ang ganda ng avocado.
80 per kilo. Ang bango oh.
Sarap nga kaya yan?
Maganda ng mga prutas dito eh. Dito ka makakabili talaga ng mga balat oh. Balat ng baka. Ang dami oh.
Sir, bila kayo, papaitan.
Ayun oh.
Kare-kare, pangboto.
Ang dami. Linis na pati. Saan ba tayo dito? Dami oh. Linis na oh. Dito maganda mamili ng mga pangbulalo o pang kare-kare na mga balat, mga laman loob ng baka.
Dala lang kayo, sir. Libre kape, barako na kayo, boss.
Ayun, oh, may mga tuyo, oh.
Libre ka. Oo, dito marami din. Ha, di tayo mamimili.
Ha?
Pipili lang muna tayo kung saan.
Dito, malambot ang bulalo. Dito na lang kayo, sir. Pare-parehas lang naman ang presyo.
Sa dami, nakakasalawahan pumili. Ano, Jared, saan? Hanggang doon pa yan? Dami pa. Ha?
Yes, sir, dito na lang.
Hanggang doon pa?
Dito na lang kayo, madam. Para paras lang yan. Ayun ang bulalo natin bagong luto lang, malamang malambot pa utak.
Titingin muna tayo sa iba.
Kayo ba, dito na lang kayo. Same price na naman po kami.
<laughs> Halos pare-pareho na yan, oh.
Pare-pareho nga, nasabi nila.
Pero andun yung mga tao, andun yung mga taong marami.
Yes, madam. Dito na lang kayo, madam.
Ano?
Bigyan ko kayo malaman malambot po. Libre kapeng barako na kami dito, sir, madam.
Hindi natin natingnan kung ano yung pinaka ano ano.
May libreng kapeng barako.
Hindi, wala na eh. Depende sa vlogger. Tulad ni Jessica Lee, FBM, ang inano niya.
Oh.
Dito na lang kayo, madam. Pare-parehas naman
Lahat yan, nagsasabi ng, oh.
Yes, madam. Pare-pareho na kami. Sala-sala kami nagkatalo-talo, sir. Yes, no table, madam. Dala kayo, ma'am.
Saan tayo?
Ano sa'yo?
Free coffee dito, madam. Special bulalo.
Pare-parehas lang yan, ma'am. Same price na po dito.
Saan tayo? <laughs> Nakakasalawahan eh. Ang dami nito.
Ito na lang kayo, ma'am. Pare-parehas lang yan hanggang dulo.
Madam, bossing, dito na kaya ako na bahala serving nyo. Alis sa bawali gulay na tayo. May free barako na rin kay bossing. Pwede tayo mag-long table, bossing, kung marami kayo. May electric fan pa kayo, bossing.
Isyo, tawagin mo si Jared. Ayan, ang dami namin. Ate, patanong nga. Ano yun, okoy?
Yes, sir.
Pwedeng isa.
Isang okay, be. Pahabol.
Oh, itatry ko lang, ha? Sa dami eh. Crispy pata.
Ano yung anli sabaw? Anli sabaw.
O, pero mo, pwede na yan sa 400 ah. Yan ba yung 400, Ara? Ano?
Oo.
Oh, pero apat na 400 oh. So, ka na.
Mainit, PG ah.
Kaysa pupunta ka sa
Kulang, di ba? Ilan bang yan?
tatlo. At sa iba pa mga restaurant dito, ang mahal. Pero dito sa public market, mura lang yan.
Ano yung inire-reheat nila? Yung mga halimbawa ay...
Hindi, niluluto yung sisig.
Ay, yung halimbawa ay yung...
Andun. Isa lang, isa lang. Titikman ko lang.
Halimbawa ay kawili. Hipon, niluluto sa kawili.
Ayun oh.
Nasa gaan yung liit naman ng gayat. Ay, yung malalaking gayat.
Yung sa kanila hindi ginayat eh.
Ah, hindi ginaya.
Sarap.
Oh, kanin nyo, ne.
Papanoorin mo lang kami?
Sisig.
Pasuyo na. Oh.
Hot pa, hot. Chicharong bulaklak.
Ano pa?
Chicharong bulaklak na. Okay na. Okay na.
Okay na?
Sige, te. Ano ko muna ito.
Ano sa'yo? Kanin? Kanin, konti lang?
Sige na, ne.
Iwan ka doon pag di ka kumain na yung
Oo.
Tignan natin yung chicharong bulaklak.
Thank you.
Okoy, okoy.
Baba mo na.
Kumuha ka na na. Papasa natin sa kanila. Okoy. Sige.
Sige.
Dami palang order na ulam ano. Pero tipid na yan kaysa order ka sa restaurant. So ayan ang suma total. May natirang sisig, tsaka bulalo hindi naubos.
Asa na ate?
Gandang mamili dito, puro baka oh. Ayun oh. Kung uuwi sana ako ng Lucena, bibili ako. Kaya lang, didiretso pa kami ng Bicol eh. Gandang mamili dito ng mga baka. Ayun oh, dami oh. May buntot, may binti. Hala. Ayun, puro baka yan oh.
Ano ba magduhat? Ang ganda oh.
Hindi yan, hindi yan. Hindi yan, dun sa bandaran. Nakita ko doon. Hindi yan. Doon, may nakita ko doon kanina. Maraming avocado.
Sarap na amoy.
Yun. Puro avocado lang ang tinda niya.
Pusa. Sorry po. Avocado lang tinda niya. Asa nga ano?
Ate, magkano ang avocado?
140 po. Sa kabila, ano, 170? 170 po dyan.
Alin yung 140?
Ito po ang Size po, sir.
Ano pagkakaiba? Ha?
Size.
Size lang, ay pareho din. Pero yung laman, ah, isa.
Isa po ang variety nila. Opo, size
Ay, doon na lang ako sa 140.
Pwede na to?
Pero hinog na siya, pwede nang kainin.
Baka hindi pa pwede. Ito na lang, oh. Pwede kainin.
Dito, bibili kayo. Mga kalamansi, ang dami dito. Oh, kung gusto niyo magtanim ng kalamansi.
Pero pagkatapos niyo mamunga, wala na yan.